Woy! So, ngayon, magandang araw po sa inyo. Ah, ako po'y nagbabalik. Ah, so, ngayon na vlog ay ipapakita ko po sa inyo yung bagong gamit natin panglaot. Ah, ito ibigay sa akin ng aking kapatid galing Japan. Ito. Oh. So, yan, Garmin Striker four. So, malaking tulong po sa amin to dahil lalo na sa akin na, na ano, nasa bangka. Para naman ano, lagi kami nakakahuli. Advantage po pagka may ganito dahil ano to, um, magkabagong technology para sa ano, pag pangingisda po. Sa ngayon, ang ginawa ko, um, ginawa ko na ito ng box para safety siya. Ito. So ayan na po siya. Um, ato lang, ginawa kong ng lagayan. Ayan na po yung sa ilalim. Bali, sinubukan ko kong isit siya kagabi. Nung pagdating na ito, um, sana okay. Uh, credit, credit pala kay ano, Sprakatak T V kasi doon ko sa kanya natutunan yung ano, pag-setting siguro. Uh, di, oh, pero hindi ko pa alam kung natuto ba ako kasi hindi ko pa nasinubukan sa lao to. Um, basta, um, doon ako nakakuha ng idea sa kanya, Sprak, kay Sprakatak T V. So, yan. Sana nakasecure siya. Sa iba, nakakabit to sa bangka. Hindi ito sa hindi yung sa ganito nakahiwalay. Sa bali sa amin, um, kasi na, delikado pagka na iniiwanan mo dun sa bangka. Yun, portable siya. Pwede mo siyang bitbitin ganito. Yan. Ginawan ko lang siya ng kahon. Um, hindi gaano kagandahan kasi hindi naman ako ganong karunong mag magpanday kasi. Magkarpintero, kaya ayan. So ayun na nakita nyo. Um, uh, sana ano, sa sana tuloy-tuloy na maglalaot, mag-fishing na pa tayo. Kasi ayun, hilig talaga mag-fishing. Magiging tulong to sa pamumuhay ko. Kasi siyempre pangingisda lang ano, ang pinagkukuhanan ko ng ano, kita. Kaya ayun. Uh, sana oh, abangan niyo po kung ano, kung pagkatapos nito, ipapakita ko. Mga gawang ano lang ba, mga gawang pisot. So ayun na, malapit na matapos. Ito yung takip niya. Para dito yun, no. Wow, pulido, ito. Yan, no. Tapos lalagyan ng tali dito. Yan, handy siya. Tapos dito, ano lang, uh, yung plywood lang na manipis. Dito, takip. So, ito na. Um, bali, ito na yung connection sa wire. Ito yung sa battery. Kaya, yun. Um, nilagyan ko ng extension kasi ito yung sa loob para hindi, hindi na ito magalaw. Ito yung ginamit ko pala, ano to, um, speed wire, hindi para madali ma-trace sa battery kasi mahirap na. Lahat kamali ka, patay. Sabog.
So ito na. Ito yung pinaka-connection sa battery, twelve volts. So ito. Medyo magulo yung wiring mga idol, no? Oh, ito na. Tapos na. Um, hindi ko lang masyado na naipakita yung paggawa kasi ano eh, uh, busy yung cellphone. Hindi ako yung cellphone. So ito na, um, ay ito, uh, idol, galing, masarap, maganda to. Ito na, ito na yung ginawa kong box. Uh, kahoy na lang kulang. Hindi, yung iba nito, kinakabit doon sa mismo, mismong bangka. Yung sa akin, yung sa amin naman dito, uh, nilalagyan ng ano, yung kahoy, yung mga ganito kahaba, tapos ilulublob yung transducer niya. Tapos, ilagay ko muna ito sa bulsa. So, ito yung loob niya, mga idol, no? Wow, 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 wow. So, yan. Full installed. Ayan, no? Ano ko yan? Uh, sariling imagination ko lang. Uh, wala pong nagturo, wala pong nagtulak sa akin na, ano, na mga kung anong gagawin. Ito lang, basta ano ko lang, um, mga simpleng tirada ko lang, no? Uh, yung sa, ano pala, dinugtungan, dinugtungan ko, eh, mapapansin nyo, ano to eh. Yan, no, nag-improvise po ako ng pangkabit doon sa may twelve volts na battery. Ito yung positive, negative. Yun, kasi delikado to pag, naput, pag napatid to eh. Maliit ang wire, kaya ayun, nag-improvise po ako. Okay naman. Okay naman. Mga gawa ang ano lang to, gawang Pinoy ba? Sariling. Tapos, yun, pagka ano kasi, dinidipinsahan ko dito, pagka umuulan. Yan, oh. Yan, pagka umuulan, yan, nakasarado yan. Tapos, pagka gagamitin na, pwede siya ganito pagka wala ulan. Yan. Yung ano pala nito, yung settings nito, pagdating kasi nito, excited ako eh, kaya sinet ko na, hindi ko na binidyohan kasi hindi naman ako marunong pa mag-set nito. Ano lang, uh, bali, kredito Sprakatak lang talaga. Uh, yung Sprak, yun, Sprakatak T V. Yan, lagi-lagi ako nanonood doon sa pag-setting sa, ng Garmin Striker four, kaya yun, medyo natuto ako. Ah, hindi naman gaano, hindi hindi ko alam kung natuto ba kasi hindi ko pa sinubukan. So, so kasi sa sa totoo lang, first time ko talaga first time first time kong gumamit na ito, Striker four. Uh, ito yung kadalasang nakikita ko, yung kagaya ko na ano, na, na yung trabaho sa bangka. So, yun.
Kaya ayun, itong pinili ko. The best daw to. Yung magandang feedback, yung mga feedback, uh, the best. Kaya so yun, no. Uh, yung pag-set nito, um, pwede niyo bisitahin yung kay Spartak T V na channel at doon doon mo doon niyo po makikita yung ano niya kasi ano siya, bihasa na siya sa pagsi-settings ng ano ng ganitong kuan fish finder, Garmin Striker four. Oh. Mga Garmin nga uh, fish finder, uh, bihasa siya. Ano siya eh, uh, veterano na sa ganitong trabaho. Kaya ako ay isang baguhan lang, kaya yun, doon ako sa nakakuha sa kanya ng ano, mga diskarte. Tapos in-apply ko naman dito sa akin. Uh, yun, um, naglakas loob ako na ano, na ako na mag-set nito. Yun. Sa ano, balang uh, masusunod na mga video ipapakita ko sa inyo kung naging successful ba yung pagsiset ko ng ano, ng fish finder na to. Kaya yun, malalaman niyo po pagka ano, just follow me. E E E. So ayun. Libre light po sa box. Yan. Parang ginawa ko siyang speaker eh, sa, sa, sa loob, oh. Sa likod rin niya. Para siyang speaker. Mapapansin niyo yung mga speaker na ano, binibili sa sa Raon. So um no, mga idol, no, sa, sana makatulong um, at sana makatulong to sa akin, sa hanap buhay ko siyempre. Saka ano, uh, para maipakita ko rin po sa inyo kung gaano ko to ka-effective sa mga gagaya ko na mangisda. Yung modern, ano na kasi ngayon eh, uh, modern nag, na by the past years, by years, by months, by years, by days, by now, until now. Ano na, um, lamang ng may alam, lamang ng may alam, lamang ng meron nito, mga mga makabagong gamit, lamang na. Kasi pinagkukuhanan ko ng base, no, isa sa mga pinagkuhanan ko ng base yung ano, yung traditional na ilaw namin, yung lampara lang. Yung ilaw, yung lampara, yung bumili lang ng di, di bomba. Pagka yun ang ginamit, yung ang gamit namin noon, yung isda, talaga makikita mo kahit hindi mo na yung gagamitan ng ano, yung sirip, yung pangtingin sa isda. Hindi mo nakikita. Dudungawan mo lang ng ganyan, no? Kita na. So ngayon, nag-upgrade ngayon yung panahon, gumamit na ng battery, tapos yung mga underwater na ilaw, yung isda nakikisabay naman, hindi mo na makikita. Kaya hindi mo na rin talaga makikita pag kahit na ano, yung gagamitan mo na ngayong traditional na ginagamit namin yung sirip, hindi mo na makikita. Ito na. Pag mayroon ka nito, ma- uh, malaking chance mo na makakahuli kayo ng isda. So, uh, base sa mga nakikita ko, pinap- napapanood ko sa YouTube, no, mga reviews, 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 napaka the best. Ang galing-galing, ang ganda. Uh, sana Garmin four, baka naman. Ha? Hilo mo eh. Wow, wow, lamang ka. Base ba no? Garmin Striker, base in the eye. Yuhuu!
So ayun no, um, maraming salamat po at uh, pinanood niyo po. Kahit na, kahit na, kahit na, kahit na hindi ako gwapo. No, uh, maraming salamat po sa patuloy pa rin na nagsusuporta, no. Um, so ito na po, uh, maraming salamat sa mga tumulong uh, mapataas ang aking subscribers. Malapit na pong mag five K. Ah, maraming thank you talaga. So, bali, bilang pasasalamat po, uh, ang aking maitutulong sa ngayon ay ang pag-promote po ng isang kaibigan po natin na YouTuber din, um, para maumabot siya ng ano, one K subscribers. So, yan, ating subscribe, ating tulungan pong i-subscribe si Kalipad T V. Yan, Kalipad T V, ating tulungan po maumabot sa, sa one K subscribers kasi yun ang requirements ng YouTube ng YouTube, no. Maraming salamat, no, uh, sa mga patuloy pa rin na nagsusuporta, mga solid supporters nandiyan diyan, lalo lalo na sa mga hindi nag-skip ng ads. Maraming salamat po sa inyo dahil um, para po makabili ako ng ano, makaipon, makabili ng mga gamit pa para makapagbigay po ako ng mga maganda at may quality na videos, no. Um, so ito na, uh, maraming salamat sa mga bago nating kaibigan, kay shout out kay Marcicos Boys from Bohol. Uh, please support sa ilang YouTube channel, no, mga Bisaya. Kasi ano, kuan sila, mga Viner sila, mga Bisaya, Bisaya vlogger from Bohol. Shout out Marcicos Boys. Please support sa ilang YouTube channel. Uh, o shout out kay Fernando Corlin na taga Bato. Uh, sige sige ko na boss kay mga turay mo isda sa bisan kaning karon, uh, karon rin kalma kay habagat man. So shout out mo diha kay Kevin Balyong. Ay, shout, shout out bay, uh, salamat sa imong pagtanaw bay. Uh, unta um na nakaimo da karon kay ang imong ex na na, na, na naiya. Um so shout out mo diha. Amping kanunay. Shout out kay Danny Boy T V. Shout out pod kay Rocky Lampasa from Barangay Himangan, Himayangan, Southern Leyte. Ah, uh, mga mga Lampasa family da sa Barangay Himayangan. Og shout out kay Sir Harry Cortil Cartilia from Cebu. Um, boss, amping kanunay boss. Og kay shout out kay Kapon Michael from Sugod nga naa karon diri sa Russia. Wow, sana all. Boss, amping na kanunay boss. Uh, Sir Kapon Michael. Ka, sa shout out po kay Yuli T V nga taga Barangay Mulopulo da. Ga diri ni sa Liloan gyapon sa Barangay Mulopulo. Og please support sa iyang YouTube channel, oh, Yuli T V. Og sa mga mausi sa pamilya da, um, shout out ninyo tanan da, no. Shout out po kay Anthony Cobian Vlogs nga taga Barangay Punong, Bato Leyte. Yan bay, sige sige lang sa na bay. Sa Bato. Mga unta magkita ta pohon. Shout out po kay Buhay Saudi T V. Uh, please support po sa iyang YouTube channel, no. Shout out kay Manuel Melendres nga taga Itchon, Macrohon, Southern Leyte. Uh, so yun, um, daghan pa ay nagpa-shoutout ka, so mao rin ako natiman ano, bisag gilista mao rin natiman gyapon. Daghang salamat kaninyo sa mga padayon gyapon ng pagsuporta. Uh, so mga wala pa ka subscribe sa akong YouTube channel, please subscribe. Ang akong channel ay puro binuang raw. Di bitaw mga jokes. Siyempre fishing kasi mahilig akong mag-fishing. Uh, ito. Salamat ah. Thank you.